Mayor, kayo po'y present ano, nung uh, Friday ba yon? Ah, kasama po si ah, ah, R S A ng San Miguel Corporation sa kanya pong pagkukusa na tumulong daw sa gobyerno para ayusin po ang problema ng pagbabaha sa Metro Manila.
Uh, Manong Ted, I was in a meeting of the League of Cities of the Philippines with other Metro Manila mayors. Ngunit merong ibang Metro Manila mayors po ang present sa pagpupulong na yon.
Hmm.
At uh, yun nga po, at na, napanood ko rin naman po sa balita ang mga binanggit po ni uh, Ginoong uh, Ramon Ang sa pagpupulong na yon po.
Ayun naman pala, opo, opo, ang iba ho ay present. So anyway, um, kayo ho mismo sa council, uh, will this be an agenda? Kung ano po magiging detalye po nito, ano po ang inyong take muna?
Well, ako po, uh, personally, Manong Ted, no, and I am not speaking on, on the behalf of the council because we haven't really uh, discussed it formally or officially.
Mm-hmm.
No? But ako po, of course, I welcome uh, the support of Mister Ramon Ang. Ano mang tulong pong maaari niyang ibigay, of course, welcome na welcome po yan. In fact, ako po yung nakipag-ugnayan na po sa kanya that same day. Sabi ko nga po, uh, gusto ko sana mag-set ng isang pagpupulong po sa kanya uh, upang mapag-usapan ano ba yung mga hakbang na pwedeng gawin. No? Sapagkat uh, ngayon po, uh, meron tayong mga pondo, uh, of course, from the national government pagdating sa flood control. Sa local, meron din pong konti, but really the bulk of it comes from the national government. At kung meron pong uh, may tutulong po ang pribadong sektor, specifically ang San Miguel Corporation at si Ginoong Ramon Ang, of course, welcome na welcome po yan, uh, Manong Ted. Kinakailangan lang malaman ano ho ba yung talagang nasa isip po niya. In fact, ang uh, reply pong sa akin ay uh, magsiset nga po ng meeting with his engineers. So I'm just waiting for the schedule upang uh, ma-thresh out natin ano ho ba talagang pinaplano niya. But of course, ngayon pa lamang nagpapasalamat na po kami. The fact that he volunteered to help, malaking bagay na po talaga yan.
Opo. Ah, M- Mayor, so ah, nung pong ah, kanyang pagharap sa media, no, with some ah, mayors, ah, napag-uusapan na po yung clearing na talagang importante sa mga waterways, no, at sa ilang pang mga ah, lugar na binabarhan nga nitong mga kung ano-anong mga bagay kaya hindi dumadaloy po ng malaya ang tubig papunta po ng Manila Bay. Dito daw ho kailangan na kailangan ng tulong ng mga mayors. Sa usapin po, sir, ng ah, una, yung mga may mga nakatira na mga ah, urban poor sa mga estero at yung pong mga sinasabing nabarhan na ng dahil sa encroachment o pagtatayo mismo ng infrastructure ng gobyerno. Tingin niyo ho, mag, mag, doable kaya yun? Magagawa ba yon?
Actually, ganito po, Manong Ted, ang real issue ho dyan. Ano? Yes, there is a Supreme Court mandamus uh, kung saan nakasaad nga, no? Dapat along the river, ten meters po ang easement. Along the creeks, uh, three meters po dapat ang easement. At uh, yan po ay uh, base po sa isang Supreme Court mandamus. So kinakailangan po ilikas po sila, uh, ilipat sa ibang mga tirahan upang uh, mawala nga sila sa tinatawag na danger zone. At uh, yan po, dito sa San Juan ay nagagawa ho natin. But again, overall, it is really a challenge. Bakit po? No, una-una, hindi ka naman basta pwede mag-relocate na wala silang uh, lilipatan.
Ang tanong, gusto, gusto man na ilipat po ng ibang mga mayors yung mga nasa waterways, meron bang sapat na relocation site? Halimbawa, yung N H A po, uh, limitado lang naman din yung mga units na pwedeng paglipatan, merong allocation per city. At minsan po, uh, Manong Ted, no, yung L G Us kung nasaan ang mga relocation sites natin ay uh, tumatanggi na rin na sa pagdagdag pa ng uh, karagdagang mga lilipat. No? That is a real issue that we face. Uh, next, yung uh, pag-ilipat nga ho sila, ang tanong, uh, malalayo pa sila sa kanilang mga paaralan, no? Yung mga kabataan, yung mga trabaho nila, mga malalayo po sila. So, ideally nga talaga in city relocation po or within Metro Manila rin. So, these are challenges. Hindi ko naman po sinasabing imposible.
Mm.
Ngunit uh, ito po yung mga hinaharap ng mga mayors tuwing kinakailangan po mag-relocate. But again, mahalaga po talaga na yung mga nakatira sa mga waterways ay uh, mailipat po natin sapagkat delikado po yan para sa kanila. Kadalasan talaga kapag nagbabaha na, sila ang una nating kinakailangang i-evacuate. At nagiging vicious cycle na lang po yan na uh, Manong Ted, no, na tuwing babaha ay mag-evacuate tayo.
Mm.
Sila sila na rin parate sapagkat sila nga po yung nasa tinatawag nating danger zone.